Magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang disenyo at teknik sa pagbuo ng isang RRL or ang tinatawag natin sa Filipino na kaugnay na literatura. Ayon kina Creswell at Creswell, maraming paggagamitan ang kaugnay na literatura. Ipinapakita rito ang resulta ng mga isinasagawang pananaliksik ng iba't ibang antas na may kinalaman sa iyong isasagawang pag-aaral. Ginagawa nitong maiugnay sa iba pang malawak na pag-aaral. Mga patuloy pang mga literatura, punan ang kulang na literatura, at pagpapalawak sa mga naisagawang mga pag-aaral. Ito ay nagbibigay ng framework upang makabuo ng kahalagahan ng pag-aaral, gayon na rin upang maikumpara ang mga resulta ng iba't ibang pananaliksik. Ang lahat ng ito ay maaaring isang pundasyon sa pagkakaroon ng isang mahusay na pagbuo ng kaugnay na literatura sa isang pananaliksik. Sapagkat ang isang pananaliksik ay nangangailangan ng kaugnay na literatura para sa paksang iyong napili at ang bahagi ng kaugnay na literatura sa isang panukala ay nahuhubog ng iyong pag-aaral mula sa malaking perspektiba patungo sa pinakatiyak hanggang mailahad mo ang iyong metodo sa iyong pananaliksik. Kalimitan sa mga kaugnay na literatura ay makikita sa mga journal, ay pinaikli na makikita sa mga disertasyon at thesis na pangmasterado.
Sa isang thesis o disertasyon, kalimitan ay naglalaman ito ng bahagi o seksyon na tinatawag na kaugnay na literatura, kasunod ng introduksyon. Ito ay padron na ginagamit ng mga kwantitatibong pananaliksik. Samantala, sa kwalitatibong pananaliksik, ang bahaging kaugnay na literatura ay makikita sa ibang kabanata. Gayunpaman, ano pa mang porma, ang palagi nating tatandaan ay kung paano natin ito mare-review, mapa-kwantitatibo, kwalitatibo, or mixed method man ito.
Sa kabuuan, maraming porma ang isang kaugnay na literatura.
Ayon kay Cooper, may apat na uri ang paggawa ng isang kaugnay na literatura. Una ay ang pagsasama ng mga nagawa at sinabi ng iba. Sa pagbuo ng isang RRL, ang ginagawa natin ay pinagsama-sama natin ang mga resulta ng pananaliksik ng iba't ibang iskolar upang magkaroon ng isang matibay na suporta para sa pag-aaral na ating gagawin o sa kasalukuyang ginagawa. Pangalawa ay ang pagpuna ng mga naisagawang pag-aaral ng ibang pananaliksik. Minsan hindi maipagkakaila na nagkakaroon tayo ng ibang pananaw mula sa ibang scholar. Kung kaya ay sa pamamagitan ng RRL ay napupuna natin ang mga resulta ng pananaliksik ng ibang scholar. Pangatlo ay ang pagbuo ng tulay sa pagitan ng mga magkaugnay na paksa.
Sa pagbuo ng isang RRL ay ginagawa ng mananaliksik na pagsamahin ang mga magkaugnay na paksa upang makabuo ng isang sentral na ideya. Pang-apat ay ang pagtukoy ng sentral na isyu sa paksang nais pag-aralan. Upang ma-establish natin na sa unang bahagi sa ating pananaliksik, gumagamit tayo ng mga RRL na nagsasabing ang paksang pinag-aralan ay isang isyung kinakailangan na ng gawa ng pag-aaral at nang mabigyan ng agarang solusyon.
Sa isang kwalitatibong pananaliksik, ang mananaliksik ay gagawa ng isang kaugnay na literatura sa paraang walang pagbabago o consistent sa palagay mula sa mga kalahok ng pananaliksik.
Ang ilang suhestyon nina Creswell at Creswell sa pagbuo at paggamit ng kaugnay na literatura sa isang kwalitatibong pananaliksik. Una, limitan ang paggamit ng kaugnay na literatura sa unang bahagi o introduksyon ng pananaliksik upang maikintil sa isipan ng mga mambabasa ang eduktibong paraan ng paglalahad ng mga kaugnay na pag-aaral. Maaari lamang na maglahad ng maraming kaugnay na literatura sa unang bahagi ng pananaliksik kung ito ay kinakailangan. Pangalawa, palaging isipin kung saan ilalagay ang kaugnay na literatura sa isang kwalitatibong pananaliksik. Maaaring ilagay ito sa unahan o introduksyon upang ipakilala ang issue or suliranin ng iyong pag-aaral. Maaari ring sa ibang kabanata at maaari ring gumamit ng kaugnay na literatura para sa resulta ng pananaliksik upang maihambing ito sa iba pang pag-aaral.
Sa panahon kung saan progresibo na ang teknolohiya, marami ng pagkukuhanan ng mga mapagkakatiwalaang journal na makikita sa internet. Isa sa pinakapalasak at kalimitang libre ay ang mga artikulo mula sa Google Scholar. Upang higit nating matutuhan ang mga teknik sa pagkuha ng mga artikulo mula sa Google Scholar ay narito ang aking kaibigan na si Binibining Marikit.
Paano maghanap ng RRL sa Google Scholar? So, pag-uusapan natin, titingnan natin paano natin ina-navigate ang Google Scholar para matulungan ka na mabuo agad ang iyong RRL. Okay, so wag na natin patagalin pa. Let's have it! Okay, nandito na tayo ngayon sa ating computer. So, nasa Google tayo. Pupunta tayo sa Google Scholar. Magkaiba yung Google at saka yung Google Scholar. Kapag gumagawa tayo ng research, doon tayo pupunta sa Google Scholar para sa ating RRL. So, i-type na natin ang Google Scholar. Ayan, nag-automatic siya. Enter. Tapos, piliin natin ito. Nandito na tayo ngayon sa search bar. So, isipin natin, ano yung study na ipinaghahanap natin ng RRL? So, kung ang study natin ay writing skills, i-type natin writing skills.
Marami nang lalabas dyan. Kaya lang, nandito yung mga writing skills ng iba't ibang mga learners. Pwedeng Filipino sila, pwedeng mga Asians, pwedeng mga learners kahit saang bansa. Ngayon, kung ang hinahanap mo ay para sa mga Filipino, so pwede mong ilagay yung writing skills of Filipino. Ma'am, bakit po may asterisk? Okay, yung asterisk kasi na yun ay nagsasabi na ang ilalabas niyan lahat ay writing skills of Filipino learners or Filipinos. Basta may salitang Filipino, hindi niya ilalabas yung writing skills ng ibang learners sa ibang bansa. Yun ang ibig sabihin ng asterisk. Kumbaga code yan para makita mo. Ngayon, pag kinlik natin yan dahil may asterisk tayong inilagay, makikita natin na lahat ng nilabas niyan ay may Filipino. Okay? So, nandyan yung salitang Filipino, kaya na-narrow down. Okay? Lumabas na kaagad, hindi na kasama yung iba pang mga learners, kundi na-concentrate na kaagad. So, gumanda yung pag-search mo dahil automatically ang inilabas ay mga Filipino. Tapos, makita mo dyan, dahil may writing skills tayo, makikita mo writing skills, writing skills. So, buo, writing skills of Filipino ang lumabas. Okay, ngayon, syempre, ang inilalabas ng Google Scholar ay yung relevant. Hindi ibig sabihin no, na hinanap ng panel mo ay 10 years, within 10 years, yun din ang understanding sa Google Scholar search. So, ikaw na ang mag-custom range. Kung bago mo palang ginagawa yung study mo, tapos within 10 years, so maglagay ka na ng custom range na mula 2011, halimbawa, hanggang 2021. So, makikita mo dito ngayon na mula 2011 hanggang 2021 lang yung mga ilalabas sa search or mga available. What if, ma'am, ang nilagay ko po ay mula 08 or 2008? Medyo late na yon pero gusto mong magbasa. So, lagay mo siya. Makikita mo, nandyan sila. So, yan yung mga year. Dyan mo yan makikita, oh. Okay. Pero syempre sa literature, mas recent, mas maganda. Okay, so eto napakahalaga nitong portion na to para bigyan ka niya ng limitation. Okay, man-narrow down na itong mga years lang na to, wag mo nang isama yung hindi kasama kasi baka pag kumuha ako dyan, ipatatanggal din yan ng aking panelists, ng aking evaluators. So, dito ka na sa custom range, makikita mo within 10 years yung nandyan. Okay, ngayon, dapat alam natin yung mga ginagamit natin na codes.
Para, alam mo yon, narrow down na kaagad, hindi yung kung saan-saan napunta yung mga hinahanap mo. So, pwede kang gumamit ng and or or. Kailangan lang ay naka all caps yung pag-type mo para understood ng system na ang hinahanap mo ay ito at hindi siya makonsider na ordinary word lang nung keyword na hinahanap mo. So, laging all caps kapag nagta-type ka. Gusto mo makita yung writing skills at mga errors. So, type natin, writing skills or errors of Filipino. So, click enter. Ayan, may writing skills ka na, naglabas din siya ng mga errors. So, kumbaga, mas lumawak. Hindi lang writing skills ang naging focus, kundi meron ka pang errors. Ganun din, kung hindi mo gagamitan ng or, pwede kang gumamit ng and. All caps mo lang yan. Okay, ibig sabihin, hinahanap mo yung writing skills, at the same time, meron ding mga errors. So, enter. Ayan, meron ka ng errors. Okay? May writing skills din. So, marami. Pero kung napansin mo, dahil kasama lagi yung Filipino, automatic, dahil yun dun sa asterisk na yun. Okay, ma'am, paano po kung gusto kong makita yung eksaktong word? Try natin. So, kapag eksaktong word, ang gagamitin mo ay quotation marks. So, yung dalawa. Halimbawa, ang hinahanap natin ay assessing deficiencies in composition writing. Okay, lagyan natin ng quotation mark. Tingnan natin kung may ilalabas siya na eksaktong siya. Okay, ayan, meron. So, ibig sabihin ng quotation mark dito sa search bar, eksakto. What if tanggalin natin yung salitang composition? Tingnan natin kung may eksakto siya. So, click enter. Ayan, wala tayong nakita. Kaya dito, pag gumamit ka ng quotation mark, ang hinahanap talaga ng system ay yung eksakto. Okay? So, kung isinama natin itong composition writing, merong lalabas. Okay? Hindi nga pala pwede yung truncated. Try natin. Lumabas ba? Hindi pwede yung truncated or yung may maling spelling. Sakto dapat. So, tamain natin yung composition. So, may I dito. Okay? Tingnan natin kung ganito pa rin ba o nandun na siya. Okay, ayan na siya. So, kapag nandyan na, meron ka nang makikita. Pwedeng i-click mo to, pwedeng i-click mo yan. Makikita mo na yung pinakang text. Pero syempre, bago ka kumuha doon sa actual text nung reference na yon, basahin mo muna yung abstract para malaman mo kung konektado talaga siya. Sa abstract mo kaagad malalaman bago ka pumunta dun sa malaking bahagi ng paper na yon. Okay, ma'am, paano naman po kapag isa-cite ko na, magsa-cite na ako kasi kailangan ko siya sa references or bibliography part. So, nandito yan. Pwede mong i-click itong portion na to, cite, tapos lalabas yung mga choices dyan, nandyan siya. APA ba ang format? I-copy natin to. Okay, APA kasi yung format, ilagay na natin dito sa references natin. So, copy and paste. Ayan, nandyan na yung ating references. Iayos na lang natin, depende sa kung ano yung requirement dun sa ating paper. At dapat i-check din natin kasi minsan kulang yung data na nailagay. So, base sa IPA citation format, dapat kompleto siya. Okay? So, ganun kadali na gamitin ang Google Scholar. So, ganyan lang kasimple mag-navigate sa Google Scholar. Tingnan mo yung range dito. Alamin mo yung mga symbols para ma-narrow down, ma-fine-tune, kumbaga hindi na maraming extra or unnecessary na sumasama na hindi naman magiging kapaki-pakinabang doon sa iyong RRL dahil di mo sila magagamit. So, huwag mo kalimutan yung mga symbols. At saka yung pagsa-cite, so tingnan mo lang tong portion na to, meron siyang cite, click mo lang yan, tapos piliin mo alin, so kung APA, copy and paste, lagay mo dun sa references page mo sa Word. Okay, so I hope natulungan ka ng ating lesson video na to.